Kamusta ka, Maru? Sa bidyong ito ay gagabayan ka para magkaroon ng magandang umaga. Gagabayan kita sa pamamagitan ng makapangyarihang positibong mga pagpapatibay sa umaga upang kumonekta sa iyong panloob na kapangyarihan at simulan ang iyong araw ng may maliwanag at magandang enerhiya. Tumutulong ang mga pagpapatibay na muling iprogram ang ating mga isipan sa pamamagitan ng paulit-ulit na pakikinig at pagbigkas. Maaari kang lumikha ng mga bagong neural pathway sa iyong utak na lumilikha ng mga bagong positibong pattern ng pag-iisip habang sinisira ang anumang negatibong pattern na maaaring mayroon ka. Pakinggan ang audio na ito araw-araw sa loob ng 21 araw bilang bahagi ng iyong gawain sa umaga. Sa lalong madaling panahon, magsisimula kang mapansin ang mga pagbabago sa iyong kalooban at enerhiya bilang resulta ng pagsasanay na ito. Uulitin ko ang bawat pagpapatibay ng 2 beses at pagkatapos ay bibigyan kita ng oras upang ulitin pagkatapos ko. Huwag kang mag-atubiling bigkasin ang mga pagpapatibay na ito sa iyong isipan o ng malakas. Ako ay nagpapasalamat para sa isang bagong araw. Ako ay nagpapasalamat para sa isang bagong araw. Ako ay nakakaramdam ng kapayapaan at balanse. Ako ay nakakaramdam ng kapayapaan at balanse. Ako ay nakakaramdam ng gaan. Ako ay nakakaramdam ng gaan. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magmahal. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magmahal. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang lumago. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang lumago. Ako ay nagpapasalamat para sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat para sa aking buhay. Ang lahat ay nangyayari para sa aking pinakadakilang kabutihan. Ang lahat ay nangyayari para sa aking pinakadakilang kabutihan. Ako ay eksakto kung saan ako dapat naroroon. Ako ay eksakto kung saan ako dapat naroroon.
Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Ako ay makapangyarihan. Ako ay makapangyarihan. Ako ay maparaan. Ako ay maparaan. Mayroon ako ng lahat ng kailangan ko sa loob ko upang magtagumpay. Mayroon ako ng lahat ng kailangan ko sa loob ko upang magtagumpay. Naniniwala ako sa aking sarili. Naniniwala ako sa aking sarili. Ako ay may kumpiyansa sa aking sarili at sa aking mga kakayahan. Ako ay may kumpiyansa sa aking sarili at sa aking mga kakayahan. Ako ay karapat-dapat sa tagumpay. Ako ay karapat-dapat sa tagumpay. Pinipili ko ang kagalakan. Pinipili ko ang kagalakan. Ang aking buhay ay maganda at makahulugan. Ang aking buhay ay maganda at makahulugan. Ako ay nagpapasalamat para sa kagaanan na dumadaloy sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat para sa kagaanan na dumadaloy sa aking buhay. Pinipili ko ang pag-ibig kaysa sa takot. Pinipili ko ang pag-ibig kaysa sa takot. Ako ay ligtas. Ako ay minamahal. Ako ay malaya. Ako ay ligtas. Ako ay minamahal. Ako ay malaya. Nagtitiwala ako sa aking sarili. Nagtitiwala ako sa aking sarili.
Napakasarap mabuhay. Napakasarap mabuhay. Napakasarap maging ako. Napakasarap maging ako. Ako ay handa ng magkaroon ng isang kamangha-manghang araw. Ako ay handa na magkaroon ng isang kamangha-manghang araw. Ako ay handa ng sumikat bilang aking pinakamataas na sarili. Ako ay handa ng sumikat bilang aking pinakamataas na sarili. Ako ay nagpapasalamat para sa isang bagong araw. Ako ay nagpapasalamat para sa isang bagong araw. Ako ay nakakaramdam ng kapayapaan at balanse. Ako ay nakakaramdam ng kapayapaan at balanse. Ako ay nakakaramdam ng gaan. Ako ay nakakaramdam ng gaan. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magmahal. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magmahal. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang lumago. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang lumago. Ako ay nagpapasalamat para sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat para sa aking buhay. Ang lahat ay nangyayari para sa aking pinakadakilang kabutihan. Ang lahat ay nangyayari para sa aking pinakadakilang kabutihan. Ako ay eksakto kung saan ako dapat naroroon. Ako ay eksakto kung saan ako dapat naroroon. Ako ay protektado. Ako ay ginagabayan. Ako ay protektado. Ako ay ginagabayan.
Ako ay makapangyarihan. Ako ay makapangyarihan. Ako ay maparaan. Ako ay maparaan. Mayroon ako ng lahat ng kailangan ko sa loob ko upang magtagumpay. Mayroon ako ng lahat ng kailangan ko sa loob ko upang magtagumpay. Naniniwala ako sa aking sarili. Naniniwala ako sa aking sarili. Ako ay may kumpiyansa sa aking sarili at sa aking mga kakayahan. Ako ay may kumpiyansa sa aking sarili at sa aking mga kakayahan. Ako ay karapat-dapat sa tagumpay. Ako ay karapat-dapat sa tagumpay. Pinipili ko ang kagalakan. Pinipili ko ang kagalakan. Ang aking buhay ay maganda at makahulugan. Ang aking buhay ay maganda at makahulugan. Ako ay nagpapasalamat para sa kasaganaan na dumadaloy sa aking buhay. Ako ay nagpapasalamat para sa kasaganaan na dumadaloy sa aking buhay. Pinipili ko ang pag-ibig kaysa sa takot. Pinipili ko ang pag-ibig kaysa sa takot. Ako ay ligtas. Ako ay minamahal. Ako ay malaya. Ako ay ligtas. Ako ay minamahal. Ako ay malaya. Nagtitiwala ako sa aking sarili. Nagtitiwala ako sa aking sarili. Mahal ko ang aking sarili. Mahal ko ang aking sarili. Ang sarap-sarap mabuhay. Ang sarap-sarap mabuhay.
Ang sarap-sarap maging ako. Ang sarap-sarap maging ako. Ako ay handa na magkaroon ng isang kamangha-manghang araw. Ako ay handa na magkaroon ng isang kamangha-manghang araw. Ako ay handa ng sumikat bilang aking pinakamataas na sarili. Ako ay handa ng sumikat bilang aking pinakamataas na sarili. Ulitin ang mga pagpapatibay na ito araw-araw o kung kailangan mo mga ito at maranasan ang mga positibong pagbabago na dala nila sa iyong buhay. Nagpapadala ako sa iyo ng labis na pagmamahal at liwanag. Dito natatapos ang aking video. Huwag makalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Stoic Maru. Maraming salamat at magandang araw.